Tara po at kukuha tayo ng timba po. Maglilinis po tayo ng ating solar panel po sa taas ng bundok. Medyo malayo-layo po kasi yun. So mukhang kailanganin ko rin po ng sabon. Meron pala akong ipapakita guys. Uh, ito yung solar panel na ilalagay ko pa lang dun sa aking main tower. Bali two hundred watts po yan. Pero hindi pa po na-assemble yung main tower. So ito naman po, may papakita din po ako sa iyo. Uh, ito po yung mga battery niya. At hindi pa rin naikakabit. Dalawa po yan. Kung titingnan niyo po yung dalawang battery, battery na yan ay yung casing niya ay, ay parang battery po ng uh, e-trike or e-bike. Pero napalitan na po yung battery nito sa loob. Bali ang battery po nito ay three to six fifty life po four po. Aakyat po tayo.
Medyo malayo na po ito sa ano, bahay ng in-laws ko. Mga around two hundred meters na po. <clears throat> Medyo nakakahingal lang pong umakyat dito sa amin. Matarik po kasi. <laughs> Hello, hello. seven eighteen na po ng umaga ngayon. So, malapit na po akong makarating dito sa uh, location ng aking smart. Kasi, nung first na uh, tumira ako dito, nagkaayos na po kami ng aking misis. Bale, yung mga taga dito po nag-request sa akin na kung pwede daw ay mag magtayo ako ng ano, ah, piso wifi. Kaso lang medyo uh, hesitant ako noon kasi medyo medyo may kalakihan po yung gastos dahil po lalo na dito may mga harang na bundok, mga ganun po. Pero nakapag-decision po ako na ituloy yung pagpapatayo po ng mga W I S, W I S wireless uh, internet service provider, uh, mga tower po. Kaso lang po hindi pa po ano siya, hindi pa po siya tapos. So hopefully uh, two months, two to three months matapos na po lahat, pati po yung mga wifi vendor. Bali po, hindi po simpleng mga setup ng uh, piso wifi po dito kasi yung piso wifi, yung mga towers po, bali nilagyan ko na rin po ng mga solar. Powered by solar po siya, kaya kahit po brown out, uh, yes, kahit po brown out, meron po siyang signal. So hindi po siya nawawala. Unless siguro na lang po kung magbabagyo, kasi pag bagyo talagang walang masasagap na, na sunlight po yung mga uh, solar panel po natin. So ito po, nandito po ako ngayon sa taas. So ayan po. Yung problema din po kasi dito sa pinaglagyan ko po ng smart, marami pong ganito, marami pong kahoy na nakaharang, maraming kawayan. So ang ginawa po namin, pinagpuputol po namin yung iba para po para po tumagos yung ano, signal ng ano, access point na nilagay ko rin po doon. So ito po yung mga pinagputulan niya.
Ayan. Kung mapapansin nyo po, may gewang po dito. Medyo meron na po siyang clear line of sight po. Okay, tuloy na natin yung pag-akyat. Ayun po. Ah. So, dito na po tayo. So ngayon po, uh, papakita ko po sa inyo yung loob. Ito po, linis na po siya, oh. Oh, nilagyan ko lang ng plastic para hindi po mabasa. Temporary po. So yung nakikita nyo naman po dito ay, ito po ay access point. Itong puti na to, ito po yung nagtatapon ng signal doon sa bahay ng in-laws ko po. Ano po to eh, two point four uh, gigahertz. So, sige po, buksan na po natin yung laman ng kahon. Marami na rin palang tumutubo ng mga damo dito. <laughs> Hindi ako nakapaglinis.
Sige po. Ewan ko na lang po, pag, pag parabolic po yung gamitin natin, baka po ma-improve kahit papaano yung signal. Pero dito po kasi sa location ko, nakakakuha po ako ng ano, ah, uh, maabot din po yung Smart dito ng ninety, ninety, eighty, seventy, ganun po yung speed test niya dito. Medyo mahirap nga lang po tanggalin yung ano niya. Mahirap buksan. Tanggalin yung alambre. Ayan po yung laman. Medyo magulo yung wiring po, ano. Ayan po. Solar powered internet. Nakatalikod po yung modem kasi yan po yung best na position niya. Malakas po kasi pag ganyan nakaposition po yung modem na yan. R two nine one po ata yung model nito. Hindi, hindi po ako nagkakamali. R two nine one po. Ayan, bale ito po yung laman ng kahon. Konti lang yung ano dito. Konti lang yung battery niya. Yan lang po yung battery niya. Tsaka konti lang din yung mga device. Kasi ito po ay isa sa mga uh, I S P namin. Kumbaga isa sa mga internet service provider namin ng PisoNet. Yung isa po, uh, Starlink.
Tapos na yung paglilinis po at nakita nyo naman na po yung loob ng kahon. Tara na po, uwi na po tayo. Okay, wait lang po. <laughs>